Nagyelo siya mga katoto. Oh. <laughs> Buo. Ala, lumulubog. <laughs> Kasakit po ako kahapon mga katoto. Ang sakit ng lalamunan ko. Hindi ako masyadong makalunok ng maayos. Namamaga yung parang tonsillitis ko. Namamaga.
Good morning, everyone! It's been a long time yung paggawa ng ating video.
<laughs> Good morning po mga katoto.
Busy-busyhan. Yes, nagbisi-busy na po kasi. Wala na yatang summer dito sa Canada.
Lagi na nag-i-snow.
Snow lang snow. My God.
Spring na, makapal pa ang snow dito sa Canada mga katoto. Hindi na nagtigil ang snow. <laughs>
Yes.
Tutunaw tapos mag-i-snow.
So, kung kayo po ay nandito sa Canada, saang lugar po kayo naka-base ngayon? Nag-i-snow pa rin ba?
Comment down below po mga katoto. Kung nasa Canada po kayo at anong province ninyo. Share nyo naman sa amin kung makapal pa ang snow sa inyo dyan.
Nag-i-enjoy pa rin ba kayo sa snow until now? Or naiinis na rin kayo kasi hindi na kayo makapag-outfit ng summer outfit?
Yung bonggang-bongga.
<laughs>
Papasok na naman si Commander mga katoto, trabaho na naman.
Yes.
Ingat po sa mga papasok dyan sa trabaho nila. Lalo na yung mga naglalakad. Madulas ang daan.
Mag-ingat ka to ha.
Ingat ka ha?
Mag-message ka pag ano.
Oh. Tumawag ako dun sa may munisipyo dun sa Ethelbert. Papalitan daw yung water meter. So, kailangan kong pumunta dun. Buti na lang di po ngayon mga katoto. Kasi kahapon di ako nakapasok. Nagkasakit po ako kahapon mga katoto. Ang sakit ng lalamunan ko. Hindi ako masyadong makalunok ng maayos. Namamaga yung parang tonsillitis ko. Namamaga. Yung lalamunan ko, sore throat mga katoto. Kaya hanggang ngayon ramdam ko pa. Pagkagising ko ng umaga, ang sakit. Kailangan ko uminom ng maligamgam na tubig para ma-refresh siya. Maginhawaan. Namamaga kasi.
Sa mga nakaraang araw kasi mga katoto, yung sa trabaho ko, marami din nagkakasakit na ganito. Sipon, lagnat, tapos ubo.
Approaching a railroad crossing.
Nahawa yata ako. <laughs> Mahina yung immune system ko. So, kaya yun, kahapon nag-absent ako, hindi ako nakapasok. Buti na lang ngayon, day off ko, so nakapagpahinga pa ako. Pero pupunta ako sa Ethelbert ngayon, may aasikasuhin ako mga katoto. Napakahirap pang magkaroon ng sakit sa abroad mga katoto. Yung nanghihina ka, nanlalambot ka, yung parang lalagnatin yung katawan mo. Pakiramdam ko kahapon, napakahapdi ng balat ko eh. Napakahirap magkasakit pag nasa abroad. Lalo na wala naman tayong pamilyang aasahan, di ba? Wala naman na pamilyang mag-aalaga. Si Commander nakasa trabaho. So, kailangan talaga mag-absent para makapagpahinga. Pero sayang yung mga absent kasi walang bayad yung mga yon. Minsan pagka may sakit na, papasok pa rin eh. Kasi kailangan. Hindi pwede magpatalo sa sakit. Unless kung ano na, malalang malala na yung sakit. So yung kahapon, talagang hindi ko na kaya yung ano ng lalamunan ko eh. Masakit siya. Lalo na yung pagkagising ko. Ang hapdi, ang sakit ng lalamunan ko. Parang nakasara siya, parang hindi ko mainom yung tubig eh. Ayaw pumasok. Tapos tiniyaga ko, konti-konti, uminom ako ng maligamgam na tubig. So medyo naginhawaan siya. Hanggang sa nakakain naman ako. Pero talagang tinulog ko siya kahapon eh. Susunduin ko sana si Commander kahapon, kaya lang sabi niya sa akin, pahinga ka naman muna, sabi niya. Hirap talaga pag OFW pag nagkasakit, no mga toto. Yung iba napipilitan magtrabaho, yung iba nag-absent nang walang bayad, yung iba talagang minsan lumalala pa yung sakit, minsan may namamatay. Ganyan yung buhay OFW, no? Napakahirap.
Dito naman sa Canada, libre naman magpa-check up, libre naman yung magpapunta sa doktor, walang babayaran. Kaya lang, ako kasi, madalang lang akong, halos hindi pa yata ako pumunta ng hospital dito na nagpa-check up dito sa Canada. Sana hindi na mangyari yon na magpa-check up pa ako, na lumala yung sakit ko. Kasi ayaw kong magkasakit. Ayaw kong maging pabigat. <laughs> Ayaw kong maging aasa. Sana lagi ko pinapanalangin kay God na bigyan ako ng malakas na pangangatawan para magamit ko sa pang-araw-araw na trabaho ko. Ayaw kong magkasakit. Yan, buhay OFW na mga katoto. Pag nagkasakit ka, talagang hindi ka makakapagtrabaho, wala kang sahod. May mga bills, may mga umaasa na kailangan nating magtrabaho. <laughs> OFW na. <laughs> Yun, nakarating din ako mga katoto dito sa kay Albert, kay Batchay. Ito yung bahay namin dito. Ito ang munting bahay namin dito sa Canada. Ito yung unang bahay namin mga katoto. Na hanggang ngayon sa amin pa siya, hindi pa namin binenta. At good thing, kumikita siya kahit na hindi namin siya natitirhan kasi may nangungupahan dito sa bahay namin dito. So passive income no mga katoto. <laughs> Hindi, ito kasi yung naano namin mga katoto, ito yung napundar namin ni Commander nung after namin kinasal dito sa Canada. So nag-decide kami na kumuha ng bahay. Ito nga, kahit na maliit, at least pagsimulan namin para hindi kami nangungupahan kasi naisip namin na sayang yung upa namin. Kaya pinili namin na kumuha na lang ng bahay para at least in the future maging sa amin pa. So nangyari po yun mga katoto, naging sa amin na si Batchay. Ayan, Batchay po yung pangalan niyan. Ayan. Ewan ko, baka dito sa may likod, papalitan yung water meter yata yon. Papalitan nila. Ala, maano pala dito, mataas. Paano nila kaya mapapalitan nito?
Kaya makapal. Makapal pa lang snow dito mga katoto. So matigas naman ito. Ito sa likod. Pasok tayo dito sa likod. Ay, lumubog. Ayan, ang kapal no mga katoto. Ayan. Ayan si Batchay. Ito yung ano namin, munting bahay namin. Ang daming nagtambay dito na ano, ng mga deer. Yung mga ano nila, mark nila. So baka ito yung papalitan nila sa may likod. Oh, kapal kasi, pero at least matigas. Baka ito yung papalitan nila. Sana. Ewan ko lang kung yan yung papalitan nila. Diba? Ito yung sa likod niya. <laughs> Kasama pa ito. Yan. Ano yan? Shed. So, ayan po siya mga katoto. Balik-balik na tayo dito. Ay. Buti na lang kahit na mataas itong snow na to, matigas na siya. So, nakaapak ako dito. Hindi ako lumubog. Wala, lumulubog. <laughs> Tagtunaw na eh, oh. Yan. Tapos, yung mga kapitbahay namin dito, si Kuya Chris at saka si Kuya Arnel. Doon si Kuya Arnel, doon. Sa may ano, sa may isang bahay na yon, sa corner. Kasi Kuya Chris, kapitbahay namin ito. Si Kuya Chris. Pilipino mga katoto. Si Ninong Glenn, si Rodney, tapos si Kuya Francis doon naman sa kabilang kanto. So dito puro Pilipino. Ilang bahay ba? Sa dalawa, tatlo, apat, limang bahay, puro Pilipino yung nakatira. Kaya dito, tatawagin na ng ano dito, Filipino Street. <laughs> Filipino Street na ito mga katoto. Itong 16, ano, itong First Avenue. So Filipino Street na siya. <laughs> Hintayin ko lang yung gagawa. Tinawagan ko na eh. Sabi ko, dito na ako sa bahay dito sa Ethelbert. Pasok na ako dito.
Uwi na ako mga katoto. Hindi man nila nagawa yung sa pagpapalit ng water meter doon sa kay Batchay. Naghintay lang ako doon. Nainis lang ako kasi sabi nila tatawagan nila ako. Hindi naman nila ako tinawagan. Naghihintay ako doon. Hindi man nila ako sinabihan na hindi pala nila magagawa ng ano ngayong araw na to. Naghihintay lang ako sa wala. Kaya ngayon, uuwi na lang ako. Bibili na lang ako ng lupa para ano, pagtataniman ko. Magpupunla na ako para sa summer. Meron na akong itatanim. Kain na po ako mga katoto. Nagutom na ako. Dito po ako sa McDonald's mga katoto, kaya lang hindi na ako pumasok na kumain doon. So nag-order ako sa loob pero hindi na ako kumain doon sa dining nila kasi maraming mga matatanda na kumakain doon. Dito na lang ako sa may ano, labas. Nagutom na ako. Nanginginig ako sa gutom. Napansin ko, ilang araw ng ano, pagka nagugutom ako, ganito yung nararamdaman ko, na nanginginig yung kamay ko, tsaka yung katawan ko pag nagugutom ako. Mamaya, pagkatapos ko kumain, bibili ako ng lupa para sa pagtatanim, magkapunla. Pumunta ako ng Walmart, kaya lang wala akong nakitang lupa doon. Subukan ko sa may Canadian Tire o kaya dito sa may ano, Dollar Tree. Baka mas mura. Namiss ko kumain si Commander mga katoto. Pagka ganito, kasama ko siyang kumakain sa McDonald's. Lagi kami dalawang magkasamang kumain. Hindi kami kumakain ng mag-isa. Ngayon lang ako kumain ng mag-isa kasi nasa trabaho siya. <clears throat> So late na akong dumating. Then wala pang pagkain kasi sa bahay kaya dito na ako dumiretso sa may McDonald's. Namiss ko siya. <laughs> Mamaya iyayin ko na lang siyang kumain sa labas. Kung baka gusto niya kumain dito sa may McDonald's. Plano ko kasi magluluto ako ng munggo. Bumili ako ng chicharon para ihalo ko dun sa munggo.
Dito marami silang <clears throat> mga lupa oh. Bibili ako dito sa Canadian Tire. Yan, sa Canadian Tire ako bibili. Greenhouse sila dito eh. So ang nangyari mga katoto, hindi pala nila binibenta yung mga lupa muna doon. Hindi pa daw sila nakaset up. Kaya yung sa may loob lang muna yung binibenta nila. Eh yung sa loob, napakamahal. Konti lang pero mahal sila. So titignan ko dito sa may isang store dito sa may Dollar Tree kung meron silang lupa at medyo mura. Siyempre, titignan natin kung ano yung mas mura, di ba? Pagka wala doon, so mapipilitan akong bibili dito sa Canadian Tire ng lupa na yung mahal para makapag-start na ako magtanim. Mas lalong maliit dito. Mas maliliit sila. <laughs> So balik ako doon sa may Canadian Tire. Mas maliliit sila dito. Hindi pwede yan. <laughs> Mas maliit yung mga nandito sa may Dollar Tree mga katoto. So wala akong nabili. <laughs> Babalik ako ng Canadian Tire ngayon para bilhin na yung lupa doon para makapagsimula na. Sa may Walmart wala, dito sa Dollar Tree wala, sa Canadian Tire doon ako pupunta para bumili ng lupa. So may mahal doon pero wala akong magawa. Eh yun lang yung bilihan dito eh. <laughs> Bibili na lang ako doon mga katoto. So yun mga katoto, nakabili na ako ng lupa. Yan. Dalawa na yung binili ko. Tig $6 kasi bawat isa. Medyo mahal. So wala naman ako mabili, kaya binili ko na yan. Ngayon, kukunin ko itong mga pinaggamitan ko nung last year na pot, yung mga paglagyanan ng mga baso. So bubuksan ko tong maliit na shed na to. Yan o. Dito ko nilagay yung mga ibang gamit ko dati eh.
Mga pang-garden nandito lahat. Oh, problema lang, nakaharang tong mga to. Ayun ang mga yun, oh. Kukunin ko yun. Dito ko rin nilagay itong mga bike na to. Yan. <laughs> Ang dami, no? Ang daming gamit. <laughs> Yan. Kailangan kong kunin to. Kailangan ko to. Dito ka. Yun. So, kuha na. Kuha na mga katoto. Ayan. Yung mga gagamitin ko. Wala na pala akong ano, yung mahaba. Meron din akong mga binhi dito, alam ko eh. Ito. Ito. Sayang tong mga to. Baka maitanim ko pa ito. Dito. Wala na dito. So itong mga to yung kailangan ko para makapagpunla. Pagpupunlaan ng mga talong, kamatis, ampalaya, okra, yan. Ito yan. Yan yung mga katoto. Ay, nayupi.
Nagyelo siya mga katoto, oh. <laughs> Buo. Kailangan ko lagyan ng ganito ito para dito siya tumulo. Hindi dun sa may loob ng bahay. Baka tumulo sa loob ng bahay. Sa may loob ng basement. Malambot itong ano, pala. Yan. Para doon siya tumulo. Tagtunaw na eh. So, umiinit na. Kailangan ng anuhin yung mga tuluan na yan. Dito sa may likod. Nalagyan ko naman na yun eh. Titignan ko dito. Ayun. So, doon na siya tumutulo. Tapos yung kabila meron din. Ayos na yan. Diyan na yan.